Hindi, buksan mo lang.
Okay.
Excited ka na?
Yeah.
Eh, ago. Inin. Open.
Yeah.
What is that?
Magnetic to.
Ha? Patingin?
Magnetic na ball to.
Ilang color yan? Alam ko madami yan. 200, 300 plus yan eh, yung color niya. Wow. Bakit mo gusto yan, love?
Kasi pwede ko ilagay dyan.
Ano sasabihin mo sa mama?
Ito. Thank you.
Ha? Wala akong kiss?
Ay! Mama! Itong green, same color dito.
Wala akong kiss? Wala akong kiss? Hmm? Happy ka?
Meron akong red, di ba? Kaya ilagay ko dito.
Opo.
Ah, dinikit ko na.
O, anong imi-make mo dyan? Magmi-make ka ng something. Anong imi-make mo using the magnet colors? Hmm? Huwag mo i-eat yun na. Huwag mo susubo yan, ha? Happy?
Yeah. Wow! What? It's like a Play-Doh.
Play-Doh?
Yeah. Because look.
Oh, can I see? Attach. Oh, wow, nice.
See? It's so
<laughs>
Ay, wait lang. Ito mo to. Nakatawa to. Last time, nanonood ako ng
Dumidikit siya sa ano, dun sa isa? Nadikit siya dun sa ano, Roblox mo? Nadikit? Ay, hindi. Bakit? Parehas naman sila magnet ah.
iba kasi. Kaya lang konti. Ito lang.